Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos na makuha ng Golden State Warriors si Jimmy Butler at bigyan ito ng two years one hundred twelve million contract extension. Si Stephen Curry ay humarap sa media kung saan natanong siya tungkol sa addition ng former East Finals M V P. Tulad lang ng kahit na sinong player, sinabi nga ni Curry na excited siya dito. Ganun ba man kung pagbabasehan natin ang body language ng kanyang mga interview at overall mood niya ay hindi nga ito tumutugma sa mga salita na sinasabi niya. At madaming fans nga nakapansin na tila ba hindi daw masaya si Curry sa galaw na ginawa ng Warriors. Bago pa man nga maganap ang trade ay andun na mga usap-usapan o rumors tungkol kay Curry at Steve Kerr bilang ang dalawang tao na humaharang sa trade ni Butler patungo sa Warriors. Dahil concern nga daw ito na hindi siya magiging fit sa kultura na meron ng Warriors at sa Warriors locker room mismo. Andun din nga ang pag-aalala na hindi sila magkakasundo ni Draymond Green dahil maboses nga si Butler na player. Sanay siya na siya ang leader ng team. Siya ang pumipili ng musika sa locker room. Ang gusto niya nga ang nasusunod. Well, hindi nga ito magiging kaso sa Golden State Warriors. Kapag pumalpak nga siya ay asahan na harap-harapan siyang sisigawan ni Draymond Green sa harap mismo ng twenty thousand fans na nanunood sa Chase Center. Kayanin kaya ito ng ego ni Butler? Ito nga yung mga tanong na nasa isipan ng mga fans. Sa ngayon nga, base sa body language ni Curry at facial expressions niya ay mukhang hindi nga siya ganun ka-excited kay Butler. Alam naman natin na palangiti nga itong si Curry at ni isang beses nga ay hindi mo itong nakitang ngumiti nung pinag-uusapan nila si Jimmy Butler. At speaking of Jimmy Butler ay na-clear na nga ng Warriors medical staff ang kanyang status at expected na bukas ay magaganap na ang kanyang Warriors debut sa game kontra sa Chicago Bulls. Sa ngayon, ang projected starting five ng Golden State Warriors ay si Stephen Curry, Brandin Podziemski, Jimmy Butler, Jonathan Kuminga at Draymond Green tuwing fully healthy sila. Ang game bukas ay napakahalaga dahil sa napakadikit na standing sa West. Delikado na nga silang malagay sa labas ng top twelve ng West pag napadami pa ang kanilang mga talo. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang ang general manager ng Dallas Mavericks Nico Harrison na siyang nag-trade sa five-time All-N B A first team member, twenty-five-year-old Luka Doncic at kasama din si Maxi Kleber at Markieff Morris ay nag-hire na nga ng extra security. Ito nga ay matapos na makatanggap ng mga banta sa kanyang buhay mula sa mga diehard fans ng Slovenian Star at ng Dallas Mavericks. Inaasahan na may mga protesta na magaganap sa Mavs Arena, kaya naman talagang maghihigpit ang security hindi lamang kay Nico Harrison, bagkus sa buong Mavs team mga kaibigan. Bukas nga magaganap ang unang home game ng Dallas Mavericks matapos ang Luka Doncic trade at inaasahan nga na matinding batikos sa maririnig ng team na ito mula sa kanilang fans. Hindi nga uupo si Nico Harrison sa nakasanayan niyang upuan sa crowd dahil sa safety precautions, to the point na may twenty-four seven security ito ngayon na nakabantay sa kanyang bahay. Ito na nga ang resulta ng pag-trade niya sa icon na minahal ng madaming Mavs fans. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?